Dominique Cojuangco, binalaan ang publiko laban sa taong nagkukunwaring siya. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, nagbabala ang kaisa-isang anak ni na Gretchen Barretto at Tony Boy Cojuangco na si Dominique Cojuangco sa publiko, partikular na sa kanyang mga kaibigan kaugnay sa isang taong gumagamit ng kanyang pangalan. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram story, sinabi ni Dominique na nalaman niyang ginagamit ang kanyang identity sa pamamagitan ng Viber. Ibinandera pa ni Dominique ang picture at ang phone number na ginagamit ng nasabing taong nagkukunwaring siya. Ginamit pa ng nasabing scammer ang apelyido ng kanyang napangasawang si Michael Hearn. Ayon kay Dominique, nakatanggap ng message sa Viber ang kanyang mga kaibigan kung saan humihingi ito ng pera. Babala ni Dominique sa kanyang mga kaibigan kung nag-message at tinawagan umano ang mga ito mula sa nasabing number ay hindi siya yon. Bago si Dominique, si Rufa Mae Quinto ang huling nakaranas ng pang-scam dahil hiningan din ng scammer ang mga kaibigan ng komedyante ng umano'y pangpiyansa dahil isinangkot ang aktres sa kaso ng Dermacare. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.